Mga katropa, oh. Coconut. Inom tayo, inom.
Kasi may nagtutulak. Dito lang, dito lang.
<laughs>
Dito, dito lang.
Makahatag gyud mo'g tip, ana ba, unsa man?
I can't get it over. I can't get closer. And I can't get it over.
Good morning, mga katropa. 24 hours duty. Davao tayo kahapon. Ngayon naman, maaga pa, alas 4 pa kami dito sa sports complex at tayo ay nagme-medic sa swimming ngayon. Papakita ko sa inyo, mga katropa.
Ano ka, green, sir, nga coach? Amo ka niya.
Mabasa sapatos.
So itong area natin, mga katropa. Dalawa yan. Nasa South Cotabato Sports Complex tayo. Swimming competition.
15, go, 15. 15. 15, dali, 15.
So bale dalawang pool, mga katropa. Yung sa kabila ata yung pang children. Kasi ito naman yung adult. Parang nasa, hindi ko alam ilang feet to. 12 feet ata eh. Basta malalim to, mga katropa.
Tournament officials, ready na for your warm-up.
So, ayan si Kuya Dudoy. Ayun na ang ano, mga katropa, ang rubberized field para sa mga joggers. Siyempre, eto lahat to, kabuuan na to, mga katropa, ang South Cotabato Sports Complex.
So hello mga katropa, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Kagaya ng sinabi ko po sa inyo kanina, ngayon po ay nagme-medics tayo dito sa South Cotabato Sports Complex para sa SRAA or South Cotabato Regional Athletic Association something, no? Kahapon Davao kami since 24 hours on duty and then balikan naman din. So nakauwi na kami kahapon din mga katropa at nakapagpahinga ng konti. Kanina mga alas 3 andito na kami mga katropa. Call time namin ay 4 a.m. pero 3 a.m. andito na ho kami. At yun, nagme-medics tayo ngayon para sa swimming mga katropa, no? Nakita nyo naman kanina sa clip natin. Mamayang alas 8 pa ang shift ng bagong grupo. Yung susunod sa amin, they will be working as well for 24 hours. At inaantay natin sila. So depende anong oras ang dating nila saka tayo makakauwi sa bahay mga katropa. Pero ang call time is 8 o'clock in the morning. Ngayon, tambay lang kami nila Ma'am Shelo dito tsaka ni Kuya Dudoy sa ambulance natin. Good morning sa lahat ng mga nanonood. Maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta ninyo sa ating channel. Thank you so much. Update nyo na lang kayo later mga katropa. See you. Ma'am Shelo, sarap buhay.
Ito. Hi!
Kapwa, hayahay. Kasi yan o, swimming pool na yun dyan mga katropa. Yan. So kami dito, standby. Ayan. Dyan sila sa taas. Namin sa inyo. Ayan. So pool area na yan dyan. Yun yung nakita niyo kanina mga katropa. At syempre, tayo din mga katropa ay tatambay. May mga unan akong dadalawa tong unan ko mga katropa. Oh. Dadala-dalawa. Dadalawa ang unan ko. Lakas ng aircon natin. So dito lang tayo.
2,000 years later.
Yan, so magandang hapon po sa inyo mga katropa. Sorry, medyo matagal tayo na hindi nakapag-update sa inyo, na busy tayo. So ngayon ay papunta kami ng Matanao, Davao del Sur. Kasi ihahatid namin yung papa ng kasamahan natin sa City Health Office mga katropa, na si Sir Dudes and sa likod. At uuwi siya sa kanilang bahay. Kaka-discharge niya lang sa hospital. Kasama pa rin natin si Sir Dudoy at saka si Ma'am Shellario. The ever Ma'am Shellario. Actually, kanina pa kami nasa biyahe kaso eh wala akong plano sana mag-vlog. Kaso sabi ko, naisip ko ang tagal-tagal nyo na nag-aantay. Kaya mag-update na tayo sa inyo. So, yung previous vlog natin nakita ninyo sa first part mga katropa, yun yung swimming. No, kasi nag-medics kami noong nakaraan eh. See you guys!
So ngayong araw na ito, mga tropa, ay birthday ng ating mother. She is 79 years old. At duty pa rin tayo, mga katropa. Hindi tayo nakapag-out kasi nga tatlo lang kami sa grupo. Later, try natin dumaan sa bahay para kumuha ng food kasi 24 hours ang duty natin. At least kahit papaano, may pang-dinner na tayo. Pero may baon ako kanina. Ang dala ko lang ay ang aking tumbler. Yan, so ito lang dala ko, mga katropa, tumbler. Tumbler, tumbler. Ito na, mga katropa, ayan si Dudes. Pasok tayo dyan. Matanao, Davao del Sur. Bahay ng kapatid ng kanyang tatay. O ang kanyang uncle, mga katropa. Tropa, ganda ng ano, oh, cactus. Cactus ba to, pre? Pre, cactus to? Pre, cactus to? Parang, ewan ko, pero parang cactus, mga katropa. Tignan nyo, oh. Ayan. Oh, see?
Eh, kalma ka, hindi ka iya mamersa. Basta mo na to. Isunod talaga.
Sunod na lang siya.
Ay, dili ko para kahanin humin pa si Papang.
Naman, diretso na lang.
Ikot tayo dun sa kanila sa likod kasi may kukuha daw sila ng coconut. Hala, paano ba ito? Ang taas. Ha? Ah!
Napa-garden mo.
Okay.
This is my hacienda.
May ano?
My hacienda.
Asyenda ni Ma'am Cielo, mga katropa.
I will show you guys and my hacienda.
Okay. Anong mga nandito?
House. There you are, where you can tabi ang tabi, tabi.
Tabi, tabi.
Oh.
Oo, mga katropa.
It's coconut tree.
Oh, ayun.
Yan kay fresh. Thank you, Kuya Gid.
Fresh, fresh, fresh.
Pero dapat karon mo na siya.
Yan.
Dapat dapat, no?
Brato to ta de? Brato? Mana?
Is this the, what do you call this one?
Ewan ko anong tanim yan.
I think this is, I don't know.
<laughs> Kasi,
But I know this one.
An?
Pinya, pineapple.
Pineapple, mga katropa. Sigurado ka?
Tanglad. English of tanglad.
Ano nga ang tanglad?
I don't know.
Wait, lemongrass.
Ah, lemongrass.
Lemongrass, yun.
You can put in your tinola and native chicken.
Yes.
Manwit. It's called manwit.
Ito yan. Ito yung kinakain?
Yes.
O, hindi ata kasi may poison yan sa likod. Oh, ayun oh.
Ah, okay. Hindi pala yan.
Bullfrog ata ito pero maliit pa, mga katropa. Ayan. Ang area na to, mga katropa, sa ano to, Seventh Day Adventist. Kasi sila papa niya Seventh Day. Kabalo na siya, no? Tita, hindi ta ako mabuhi gid mo ni. Hindi ko.
Ako man, di ta akong kabalo sino. Ay,
Hindi ko balaan niya kung di ginalabo, di nang dapat ganun.
Timo si Dr. Sulapas eh.
Karon lang ko. Sarap yan.
Nung ka?
Sarap.
Yes. Parang may panitar sa liog.
Ah.
Ah, di ba
Masarap talaga pag fresh.
Oo. Ayan, kumakain sila mga sige, Dudoy, mga katropa, tingnan mo. Yan na yung coconut. Oh. Sarap na sarap silang dalawa. Yung isa andun din sa likod, oh. <laughs> Mga katropa, oh. Coconut. Inom tayo, inom.
Hello.
Ah, oo.
Ah, sige, Dudoy, mga katropa. Tapos may bata. <laughs> Thank you.
Okay, anad man ko kay bukid man ko. Dako man ko bukid.
Unsay pangalan nimo? Unsay pangalan? What's your name? English din. To daw.
Tocho.
<laughs> Ano niya ang mama, mga katropa? To, 2 years old.
Question para ano.
Ayun, umiinom siya, mga katropa, ng buko juice at yung talagang ano no, organic na organic kasi kita niyo naman galing sa puno talaga ng niyog, mga katropa.
Anak mo siya.
Healthy yan, healthy. Yan. So,
Happy birthday, Tita. Happy 79th birthday. Stay pretty, good health, keep praying. Happy birthday from my Tito Mayor Ojena.
Ayan. So meron tayong greetings galing sa ating butihing mayor, mga katropa, si Honorable City Mayor Attorney Eliordo U. Ojena. So pabalik na tayo, mga katropa. Ang dami nang nainom kong buko juice. Yun talaga, pure na pure. So ang isa, mga katropa, ay magduduyan. Ako hindi ako pwede kasi ay wow! Sarap buhay! Paduyan-duyan lang! Ding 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 ding.
Tapos ng lugar.
<laughs> So magandang morning, mga katropa. Maaga kami ngayon. Didiretso pa kami sa patient at may patient na naman tayo papuntang Isulan, Sultan Kudarat. Dadalhin natin sa Isulan Provincial Hospital.
You are the sunshine. You are the ocean to me. You are the sunshine. You are the ocean.
Na tayo sa bahay ng ating pasyente. Ayan, oh. May nakatayo na dun sa unahan. Bisita kami. Ayan o. Fatu. May mga bibi, bibi, bibi.
Ah, meron
Ang daming nakaano sa daanan, mga katropa.
Ano sila? Oh my God, ba sila?
No, my God, sino may God dancing in no. So, mga katropa, nakatulog ako konti. Nasa Tacurong City na tayo. Ang pasyente natin, mga katropa, nasa likod na. Makikita niyo yung hospital ng Sultan Kudarat. Yung provincial hospital, mga katropa. Tignan niyo mamaya. Mga tropa, andito na tayo. Ayun o, yung malaking hospital dyan sa dulo, mga katropa. Papakita ko sa inyo. Ang magandang area dito. Ayan. Sige lang, antayin natin, mga katropa. Dumating na tayo. Kailangan ang patient record. And at arrival natin, oras, mga katropa, ay 40 ng umaga. So, lalagay natin dito at arrival 061. Yan. Malawak na ito.
Isang pwede.
Oo, ya, oh, pwede na ya. Oh, pwede gid man na sila. Mata lang. Oo, pa-picture tayo.
Sultan Kudarat Provincial Hospital. Ayan, so ito mga katropa, ang ganda ng hospital nila, oh. Ayan. Laki. Tapos dun, provincial capital nila mga katropa. Let's bagets.
In fairness, limpyo ila hospital.
Ito siguro, libre kan siguro.
So, mga katropa, magbe-breakfast muna kami ni Ma'am Shelo dito sa Tuturo. Ayan. Ay, kulang ng 5. Sige, sige po. Ma'am Shelo, kulang ng 5. <laughs> Yun. Breakfast.
Gusto niyo pa dun sa kambing eh.
Oh, ayoko dun. Ang Diyos ko, hindi ako makain ng kambing, mga tropa. Si Kuya Dudoy ando doon kumakain. Okay. Yun, sa mga katropa, kain na muna tayo. Magbe-breakfast na kasi kami. Para pag uwi sa Koronadal City, di na kami kakain. Dire-diretso na mga katropa. See you guys. Bye.
Hi! Kain!
Yes. Nagkakamay na siya.
You are the sunshine. You are the ocean to me.